Sorry guys, naputol kanina kasi naubusan ako ng storage. So, yun nga yung mga alaga kong mga and aso. Bluety and Deborah. Deborah! Deborah! So, yan yung... So, nag-for good ako from Saudi. 9 years ako sa Saudi. And then, ito nga, nag for good na rin po ako dito. Nakapagpundar ng aming lupa ng asawa ko. So, as you can see, yung asawa ko ay nasa abroad nagtatrabaho. I mean, nasa ibang bansa pa. So, ayan. Kaya ako muna dito sa namamahala sa aming mga lupa. I mean, ang lupa namin dito sa aming maliit na farming. So, dadagdagan ko pa ng ano, ng itatanim yung magdadagdag pa ako ng tanim na kamatis. So, pinilagay ko. Tsaka ito. So, ito naman, nilagay ko na siya dyan. Pinapatuyo ko lang. Kasi ang itatanim ko dyan ito. Yung saluyot. Binabad ko muna siya sa lupa. And then, yung, ewan ko kung ano to. Nakalimutan ko. Pero masarap to. Gulay. Nagulay ako kanina. So, yan lang guys. Update ko kayo sa aking gagawin. Ang aking pamumuhay dito sa Pilipinas. Ngayong for good na ako. So, magdadalawang taon na rin akong for good from Saudi. So, yan lang guys. Pasensya na at hindi ko makita yung aking background pa kasi medyo madumi pa. <laughs> So, yan guys. Thank you for watching. Bye!